Flasko! Sige, hey, Mami. Hi. Hindi masakit na naman ni yung kilay mo. Yup. Pero beautiful ka pa rin. Uh, yup. Smile, be. Beautiful pa rin yan, no? Kaila is life. Damay-damay na to. Oh, hindi. May damay. May beautiful. <laughs> Pwede na magsalita ka ng Tagalog. Huh? sinadya kaya yan para pagtubo ng kilay mo ganyan ang kilay mo Papa, papayag ka? ha? Yes? Yeah. Pa papayag ka na ganyan ang kilay mo? no why? explain yes yes? yeah <laughs> oh no, no kasi ang uwil magdikit sa kamay kasi may, may uwil kasi yan nak Why? Mama, dirty na yan. Oh, dirty na yan. Marumi ng kamay mo. Kasi nilagyan ko yan ng oil. Oh, wow. Yes. Para mag, magano yung magkapal yung kilay mo. Yup. But... Galit ka ba sa akin? Yup. Time to go da. Ha? Time to go da. Beautiful, beautiful ka pa rin kahit ganyan kilay mo. Ha? <laughs> um, time to go da. What? Time to go da? Where well, time to go da? Sleep. Time to go da? Time to go to sleep? Yeah. Oh. Smells, sa? Angry bird. Oh. <laughs> oh. happy face. Angry bird. Bah, Ba? <laughs> Pero maganda pa